Ang mga puno ay simbolo ng buhay at pag-asa. Ngunit bakit sa tuwing sasapit ang pagkagat ng dilim ay nagiging simbolo na ito ng kababalaghan at misteryo? Paano kung ang mga punong kahoy na iyong paboritong akyatin at silungan ay mababalot ng kababalaghan at hilakbot? May puno ba na malapit sa inyong tahanan? Sapagkat sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga punong kahoy na pinaniniwalaang tahanan di umano ng mga elemento, multo at mga maligno na maaaring gumambala sa iyong buhay at pamilya. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 5. Puno ng mangga. Kung ikaw ay minsan nang tumira sa probinsya, ay marahil madalas kang makakita ng puno ng mangga na sobrang laki at tanda. Alam mo ba na ayon sa pamahiin na ang mga puno ng mangga na hitik sa bunga ay isang palatandaan na pinamamahayan ito ng elemento ng kalikasan? Isa ang puno ng mangga sa mga pinaniniwalaang pinamumugaran ng kapre, ligaw na espiritu at iba pang mga elemento. Kinatatakutan ang puno ng mangga kapag kumagat na ang dilim at lalo pat madadaanan mo ang malaking puno ng mangga na talaga namang nakapagbibigay ng kaba at kilabot sa ating pakiramdam. Ito ay sanhi di umano na may nakatirang elemento sa puno ng mangga. Ang mga puno ng mangga ay pinaniniwalaang perpektong kanlungan ng mga elemento. Maraming tao sa probinsya ang iginagalang ang mga matatanda at malalaking puno ng mangga at kinakailangang humingi muna ng pahintulot kung kukuha ka ng bunga nito. Ang pagputol sa puno at pag-iingay din sa tabi ng puno ng mangga ay mahigpit na ipinagbabawal sapagkat ang paggambala sa mga nakatirang elemento dito ay pinaniniwalaang magdudulot ng matinding malas, pagkakasakit ng miyembro sa pamilya at ang pinakanakakatakot ay ang pagpapakita mismo at pagpasok ng maligno sa inyong tahanan. Kung ang mga senyales na ito ay naranasan mo, ipinapayo na mag-alay ng mga pagkain para sa mga elementong naninirahan sa puno. Sa kabilang banda ay maaari rin di umano magdulot ng swerte at proteksyon ang puno ng mangga kung maganda ang harmonya sa puno nito. Number 4. Puno na akasya. May tumutubo ba na puno na akasya malapit sa inyong bahay? Ipinapayo na alisin kaagad ito sa lalong madaling panahon o ilipat sa malayong lugar dahil ang punong ito ay pinaniniwalaang simbolo ng kamatayan sa ibang kultura at ito ay dahil humihigop di umano ng enerhiyang espiritual ng isang tao na magsasanhi ng pagkakaroon ng hindi magandang kalusugan kung ang puno ng akasya ay hahayaang lumaki malapit sa ating bahay.
Idinidikit din ang punong kahoy na ito sa mga kamalasan at mga pangit na pangyayari sa buhay. Ito ay dahil ang puno ng akasya ay pinaniniwalaang tahanan ng mga espiritong ligaw sapagkat ang punong kahoy na ito ay humihigop ng espiritual na enerhiya at ito rin ang dahilan kung bakit napakadalang makakita sa panahon ngayon ng mga puno ng akasya malapit sa mga tahanan. Kung hahayaan ang puno ng akasya na lumaki malapit sa inyong bahay, ay maaari itong magpamalas ng mga aparisyon o pagpapakita ng multo sa loob ng tahanan at mahirap na itong pigilan hanggat nananatili ang puno ng akasya malapit sa inyong bahay. Hindi basta-basta pinuputol ang puno ng akasya sapagkat nangangailangan ito ng ritual at pahintulot. Pinapaniwalaan din na ang mga sanga ng akasya ay humaharang sa mga swerte na papasok sa tahanan. Ipinapayo na habang maaga pa ay ilipat na ito malayo sa inyong tahanan. Number 3. Puno ng dao. Sa sukat at laki pa lamang ng punong ito ay sapat na upang makapagbigay ng kilabot. Ayon sa mga kwentong probinsya, lubhang pinangingilagan at kinakatakutang galawin ang punong ito dahil sa napakaraming paniniwala ang ikinakabit sa puno ng dao. Maraming kwentong bayan na ang puno ng dao na di umano ay may lumalabas na mga maligno tuwing kakagat ang dilim at nangunguha ng mga taong mapapadaan dito. Makikilala ang puno ng dao sa malalaki nitong dahon at malalapad na ugat na lumilitaw sa lupa kapag ito ay nasa hustong gulang na. Kilala rin ito sa pangalang Pacific Walnut. Tumataas ito ng halos 60 metro at lumalapad ang katawan nito hanggang 2 metro na kung tutuusin ay sapat na upang makapagbigay mangha at napakainam nito sa bagyo sapagkat matatag ang punong ito sa mga malalakas na hangin. Ayon sa mga kwento, ang puno ng dao ay tahanan ng isang napakalaking kapre at iba pang mga espiritu ng kalikasan. Pinaniniwalaan din na ang mga espiritong nananahan sa punong ito ay maaaring maging mabuti o masama at maaaring magdala ng swerte o malas sa mga taong nakikipag-ugnayan sa kanila. Madalas matagpuan ang puno ng dao sa mga masusukal na kagubatan na pinaniniwalaang sinadya ng mga espiritu ng kalikasan upang makaiwas sa ingay at gulo mula sa mga tao at ipinagbabawal ang pagputol sa puno ng dao sapagkat kung sino man ang puputol sa punong ito ay pinaniniwalaang maaaring dapuan ng matinding malas na dulot ng galit ng mga espiritu at mga malignong naninirahan sa puno ng dao. Number 2. Puno ng balete. Sikat ang puno ng balete sa mga usaping maligno, multuhan at kababalaghan sapagkat unang tingin pa lamang sa puno ng balete ay nakapagbibigay na agad ito ng kilabot.
Alinsunod sa misteryosong mundo ng mga pamahiin, ang puno ng balete ay madalas na pinaniniwalaan na isang pintuan o portal patungo sa isang kaharian ng mga engkanto at mga nilalang na hindi nakikita ng mga normal na tao. Ang mga sanga nito ay di umano tila mga galamay at ang mga ugat nito ay parang mga daliri na nakabaon sa lupa na tila ba nagbabantay sa bawat galaw ng mga nasa paligid nito. Ang puno ng balete ay pinamumugaran di umano ng mga ligaw na kaluluwa at nagsisilbing kanlungan ng mga mapaghiganting espiritu. Iniiwasan rin ng mga matatanda noon na magkaroon ng puno ng balete malapit sa tahanan, sapagkat ang mga kaluluwa ng mga yumao sa isang lugar ay nahihigop at nakukulong di umano sa loob ng puno ng balete. Sa ibang kultura naman, ang puno ng balete ay simbolo ng kadiliman at kasawian, at ang mga matatandang katutubo sa kanilang kultura ay pinalilibutan ito ng mga tali at naglalagay ng mga talisman sa paligid nito upang hindi maglabas-masok ang mga masasamang espiritu at upang hindi ito humigop ng iba pang kaluluwa. Inaalayan din nila ang puno ng balete ng ritual at dasal upang mas maging epektibo ang pagkontra sa malas na maaaring idulot ng puno ng balete. Number 1. Puno ng sampalok. Alam mo ba na ang puno ng sampalok ay isang evil tree ayon sa Feng Shui, at ang pagkakaroon nito malapit sa bahay ay nagdudulot ng madalas na pag-aaway ng mga mag-asawa at nagdudulot din di umano ang puno ng sampalok ng kamalasan sa pera. Ang lahat ng iyan ay nag-uugat sa paniniwalang tirahan di umano ng mga evil spirits o mga masasamang maligno ang puno ng sampalok. Ayon sa paniniwala ng mga Malay na humihigop din ang punong ito ng enerhiya ng mga tao at nagdudulot ito ng bigat ng pakiramdam at nagiging sanhi ng kaguluhan sa tahanan. Ang pagkakaroon ng kulubot na itsura nito sa puno ay senyales di umano ng pagkakaroon ng masamang espiritu ang namamahay dito. Kinakatakutan din ang sampalok sa ilang mga kalsada kapag sasapit na ang dilim, sapagkat mas aktibo di umano ang puno ng sampalok sa paglabas ng mga nananahan ditong maligno. Ayon pa sa mga kwentong probinsya na ang mga puno ng sampalok ay pinamamahayan ng kapre at white lady na nagpapakita sa mga dumaraan. Kinakatakutan din ang punong ito sa mga highway sapagkat ayon sa mga motoristang nagsasabi na may tumatawid na babaeng nakaputi sa kalsada na nagmula sa puno ng sampalok na siyang madalas pinagmumulan ng mga aksidente sa daan. Ang mga paniniwala tungkol sa mga punong kahoy na pinamamahayan ng mga maligno ay bahagi ng kulturang Pilipino at popular na kwentong bayan. Ito ay walang siyentipikong batayan at pawang kwentong nagpasalin-salin magmula noon hanggang sa kasalukuyan. Sa pangkalahatan, ang konseptong multo at maligno na tahanan ang mga puno ay isang malalim na bahagi ng kultura at mitolohiya. Ito ay mananatiling misteryo at palaisipan, Ang tanging magagawa natin ay manalig sa Diyos, maging mabuting tao at magpatuloy sa buhay. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.